At si Wawao, sino po ang ibang mga kontraktor na nahiraman nyo ng lisensya?
Mr. Chair, Your Honor, pwede po ba bago po ako magsalita? Pwede po bang humingi po ako ng protection?
Po.
Second, Ms. Santos.
Bago po magsalita, pwede po ba ako makahingi po ng protection?
In your requesting for legislative immunity or protection, you want to remain here under the protective custody of the Senate, of the committee.
Protection po, yes po. Para
Is that what you're asking, ho?
Basta po protection po kasi natatakot.
Hindi, anong klaseng protection? Physical, legal, anong klase po?
Ay, Your Honor, pwede po ba magpaalam po muna ako sa abogado ko?
Go ahead, go ahead.
Saglit lang po.
Yes, ma'am. You discuss yung threats of yes, protection.
Senate protection po, Your Honor.
Mr. Chair.
Senate protection meaning physical protection.
Opo, opo, Your Honor.
So, gusto niyo pong sa mailalim ng protective custody ng Senado.
Opo, Your Honor.
Bago namin po igagrant yun, eh, ipapaliwanag ko po sa inyo, kailangan po lahat ng isasalaysay ninyo, eh, pawang katotohanan lamang. I understand you, nagsubmit na po kayo ng affidavit, di ba?
Yes, Your Honor.
At pinarnish na natin sa mga members ng committee.
Yes, Your Honor.
Hindi, i-distribute para meron kayong guide mamaya paano siya tanungin. So nagkakaintindihan ho po tayo na mawawala yung inyong proteksyon kapag kayo nagsinungaling. Ano?
Yes, Your Honor.
Sige po. Any objection?
Mr. Chair,
Let's rule muna. No objection. So ruled na you're granted your physical protection. Yun lang po ang kailangan ninyo.
Yes, Your Honor.
Sige po.